A spiritual writer once said this, Jesus is the only king that has opened the doors of his palace to everyone. Sa Jesus ragyud, ang hari nga nag sa mga pultahan sa iyang palasyo para sa tanan. Mga egsoon, sa kalibutan, daghan ang ganahan maghari-hari. Kung sa may ilhanan sa tao nga hari harion on, kasagaran nila, kung dili mangani tanan, ganahan manirado. Di magpasulod, di magpadisturbo, di magpahasol. Manirado, nga naman, daghan man sila gikahadlukan, puno sa insecurities. Mahadlok sila nga mapulihan. Mahadlok sa sila makitan at mahibalan sa ilang gibuhat. Mahadlok sa sila makawatan kay daghan ba sila og katigayunan. Ganahan sila magpakahari, pero tingali na sayod sab sila sa sulod, nga dili sila tinuod nga hari. O tungod ani, daghan sila kahadlok. Si Jesus ang hari nga nag-abli sa mga pultahan. Ngano, tungod kay siya puno sa gugma, dili puno sa kahadlok. Di siya mahadlok mapulihan, kay di man siya laog sa gahom, gani iya pang gipaambit ang iyang gahom ngadto sa iyang mga tinunan. Ang gahom sa pagsangyaw, ang gahom sa pag-ayo, ang gahom sa pagpahawa o mga daotang espiritu, ang gahom sa pagpasaylo, iyang gihatag sa mga sumusunod. In my name, They will drive out demons they will speak in new tongues they will pick up snakes with their hands and when they drink deadly poison it will not hurt them at all they will place their hands on sick people and they will get well Mark 16 verses 17 to 18 Jesus di manirado Tungod kay di man siya mahadlok makitaan. Tungod kay wala man siya gitaguan nga dautang hunahuna ug buhat. If you speak the truth, you don't have to remember anything you've said. If you live the truth, you don't have to worry about what people say about you. Sesus, di manerado tungod kay siya di man mahadlok makawatan o makuhaan kay wala man siya ay gikawilihan nga mga kalibutanong butang nasayod man siya nga ang mga butang din kalibutan lumalabay madugta ug mawala Na sa ato pa di man kini sila tinuod nga bahandi they are not real treasures sa Jesus, mga igsuon, nag-abli sa mga pultahan. Tungod kay siya, usaman ka hari nga dunay kasing-kasing, sama sama maayo nga magbalantay. Dili sa usa ka aruganting diktador. Buot niya nga ang tanan sa iyang panon, makasulod, dili masiradaan, adunay kadangpan, adunay kasilungan. Kung dunay usa nga mawala, kini nga hari sama sa maayo magbalantay, mula kaw aron sa pagpangita sa usa nga nasalaag. Gusto niya nga mauli ang tanan ug luwas uban kaniya. Mga igsuon Domingo ha, nadungog nato sa Ebanghelyo ang nahitabong panagtagbo ni Hesus ug ni Pilato sa mga mata sa katauhan sa ilang panahon. Si Pilato ang ana sa gahom, si Jesus ang usa ka ordinaryong lumulupyo. Sa kalibutan ng mga mata, inquintro kini tali sa gamhanan o sa ultimo. Apan, kinsaman ang tinuod nga hari o kinsaman ang naghari-hari. Mugawas ba ang tinuod? Paminawan ninyo ha? Sa maong dialogo, kinsa man ang tinsyonado, kinsa man ang puno sa kahadlok o kabalaka, di ba si Pilato? Nangutan na siya kang Hisos, ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo? May madyo unsay mga pulong nga naguban ani Ngano nagingon ka man nga hari ka kinsa man kang anak unsa may imong gahom na ba mga sundalo unsa unya unsa may tubag na Hesus kalmado kayo siya nga miingon imo ra bagayod kining pangutana o gisultihan ka sa uban mahitungod ka nako. Na Nangutan na si Pilato. Gitubag siya ni Hesus og pangutana. Ordinarily, ang naa sa taas mao'y mangutana, dili ang naa sa ubos. Kinsa tong naa'y awtoridad, mao'y moimbestiga, dili kadtong walay posisyon. Din he medyo naapiki si Pilato. Gato siya nga kontrolado niya sa si Jesus. Apan di man kini ang nahitabo. Gani nabisto man siya sa pagtakuban. Nasakpan man siya nga ang maong pangutana dili iya gikan kini sa uban. Og napugos siya pagsulti sa si tinuod. Ang imong kaugalingong katawhan o ang mga kadagkuan sa mga pari ang nagtugyan kanimo diri kanako. Tanawa, migawas ang kamatuuran. Makatandog ba ni mga igsoon? kay atong hinumduman ni ining tungura sa Jesus gigapos. Siya ang gihiktan pero tanawa, gawas nun siya. Si Pilato, wala hikti. Pero, nagapos siya sa dautang sistema. Ang taong mabisto, mangisog. Nakabante mo, ana? Bisan diya sa balay bitaw, nagani masakpan, mangisog. Ha? Ang taong mabisto, mangisog. Kana inyong mga anak, basta musimta na gani, o mangisog na, o imo pangutan on, guilty na. Ha? Oh. Kasagarang mabisto mangisog. Nangutana na po si Pilato, maybe to show that he is still in control. O sa may mong gibuhat. Apan kalmado gihapon sa si Jesus, mitubag. Ang akong gingharian, dili iya ni ining kalibutan na. Kalmado siya. Tungod kay wa man siya gitaguan Wa man siya magpakaaron ingnon nagsulti lang siya sa tinuod My kingdom is not of this world Si Pilato medyo gisapot na Nangutana siya hari ka ba Og Jesus Wa gyud matintal nga manghambog og magpakahari He knows himself Though he is truly a king, he doesn't need to prove that to anyone. Wala man siya muanhi aron magpakahari, kundi aron mga mangalagad, aron mang, magluwas sa inigugmang katawhan sa Dios. Gisulti niya ang tinuod, "Na tao ako ug sa kalibutan, alang sa usa lamang katuyo nga mao ang pagsaksi sa kamatuuran. He came to tell the truth that God loves everyone and that He is inviting all to join Him in His kingdom. Mga Iksoon, kininga Ibanghelyo o kininga dakong piyesta, magdasig natong tanan nga mubarug sa kamatuuran. Sa si Jesus mingon, ang anaa sa kamatuuran, mamati kanako. Atong ipakita nga sa si Jesus God, ang atong giila nga hari sa atong kinabuhi. Pinaagi sa atong sinultihan, linihukan o sa atong binuhatan. Di ta magmapahitas on, di ta magmapasigarbuhon, di ta maghari-hari kada adlaw sa atong kinabuhi. Every day, we practice humility and obedience. Humble and obedient to God. Humble yet courageous because we know that God is on our side. Daghan ka na to, Kanunay na balaka, na Ngano tungod kay giharian manta sa mga kalibutan panghunahuna. Atong iyan po mga igsuon nga mahimo kitang kalmado sa mani Hesus. Agik panapos mo hangyo ko ninyo be. Lingi ang inyo mga tupad balik. Nya ing dayon. Stay calm. The king is in control. Sige. biba, Kristo, Mahari, pakpakan, at Tuan Diyos.